Nag-ghosting ako ng aking asawa.
<laughs> Yes.
Hindi ko na talaga alam. Walang paramdam ng sampung taon.
Correct, attorney.
At di ko alam kung buhay pa nga ba siya o hindi.
Mm.
May karapatan na ba akong mag-move on?
Pwede ka nang <laughs>
For the purpose of remarriage, pwede na kapag meron ng judicial declaration of presumptive death. Ibig sabihin nito, magpa-file ka muna sa korte, no? Kasi kailangan mong ilatag yung, yung mga evidence mo na meron ka ng well-founded belief na wala na nga siya.
Mm.
Unang-una, kung normal disappearance, four years na wala na siya.
Mm.
Kung dangerous disappearance naman, gaya ng sumakay lang siya sa eroplano at yung airplane na yon went missing or kasama siya doon sa barko, no, na lumubog.
Mm.
Two years is sufficient, no, para magkaroon ng declaration of presumptive death. At ang kailangan mong patunayan sa korte, naniniwala ka talaga, ginawa mo lahat ng paghahanap at meron ka ng well-founded belief na wala na nga siya.
Ah, paano naman, attorney, kung nagpakasal ka ulit at wala pang declaration, ano pong mangyayari?
Oh, hindi pwede, magiging bigamous yung marriage mo.
Ay. Mm. Yun pala yun.
Oo, kasi nga dapat meron munang declaration na wala na yung asawa mo. So, pwede kang makasuhan ng bigamy.
Mm.
Hindi excuse na akala ko kasi wala na siya.
Mm.
Dapat honest tayo, in good faith. Hindi pwede yung alam mo namang buhay pala siya or nandun lang siya sa bahay ni kumare.
Mm. Ayun.
Mag-
So, dapat may court order, hindi chismis lang.
Correct. Nakasaad po yan sa Article forty-one ng ating Family Code. A marriage contracted by any person during the subsistence of a previous marriage. Ibig sabihin, hindi buhay naman siya at walang declaration of presumptive death.
Mm.
Nagpakasal ka. Yung subsequent marriage shall be null and void.
Mm.
No? Unless, bago yung celebration ng pangalawang kasal, yung prior na asawa, spouse, had been absent for four consecutive years.
Mm.
And the spouse present, yung naiwan, has a well-founded belief that the absent spouse was already dead. No?
Mm.
In case of disappearance where there is danger of death, gaya ng nabanggit natin kanina, sufficient na yung two years.
Opo. Mm.
So for the purpose of contracting the subsequent marriage under this ano, no, law, the spouse present must institute a summary proceeding sa korte para magkaroon ng judicial declaration of presumptive death. Pero ito yung magic word dito eh, without prejudice to the effect of reappearance of the absent spouse.
Opo. Mm.
So, magkakaroon ng epekto kapag itong pinadeclare mo na wala na is biglang bumalik, nagpakita.
Hmm.
no? Without prejudice.
Attorney.
Ang tawag dito ay special proceeding under Rule one zero seven ng ating Rules of Court.
Mm-hmm.
Dapat i-file natin to sa Regional Trial Court kung saan naka-register ang inyong kasal.
Ayan. Yun.
Pwede mag-file ang asawa, anak, or kahit na ang mga inutangan, no?
Okay. Mm, nako. May habol pa sila.
Pwede, no? Maghahabol ka kasi doon sa naiwan niya na property, mga pamana.
Mm-hmm.
Ayun.
Mm.
At kailangan doon ilahad, kailan ba siya nawala?
Oo.
Anong ginawa nyo para hanapin siya? Hindi pwede yung wala lang, hindi naman na kasi nagpapakita, hindi pwede yon.
Mm-hmm.
Dapat nagkaroon ka ng effort na talagang hanapin siya at talagang yung effort mo is talagang ginawa mo lahat, no?
Mm-hmm. Mm, nahinanap siya.
Wala na talaga siya, no? Doon pa lang pwede.
Ah.
Tapos, kung ano yung dangerous circumstance, kailangan mong patunayan yan kung meron man.
Ayun. So, may hearing pa ito, attorney. Mm.
Yes, kasi dapat ma-notify pa, no, lahat ng interested parties, gaya ng lahat ng family, mga tagapagmana, at sabi natin kanina, lahat ng creditors o nautangan ng taong to kasi may karapatan silang maghabol doon sa estate.
Mm. Mm.
Kapag proven na, ayun nga, meron na talagang possibility na wala na yung taong yon, maglalabas ng decree ang korte.
Ayan. Example number one.
Ayun.
Maria's husband went missing three years ago during a typhoon. Di, ah, naniniwala si Maria na nalunod si Mario, halimbawa. Pwede ba siyang magpakasal ulit?
Na, kasi parang may mga nagtatanong dati, apat na taon na kaming hiwalay, pwede na daw magpakasal ulit?
Ayun. Mm-hmm.
Baka ito yung nami-misinterpret nilang batas, no?
Mm-hmm. Yes.
Yung presumptive death, hindi yun basta-basta.
That.
May apat na taon. Pero dito sa question, nawawala siya ng three years and because nagkaroon ng typhoon.
Yes.
So yung typhoon na yan is mako-consider natin na extraordinary circumstance at dalawang taon lang na missing siya yung nire-require ng batas para pwede ka nang magpa-declare ng presumptive death.
Mm-hmm. Sa korte.
Natin, presumptive death, yung pinapa-declare natin sa korte. Hindi siya conclusive. Ibig sabihin, presumed lang siya.
Mm.
Uh, that is rebuttable.
Mm. So, ibig sabihin po, meaning nito,
No? Kung biglang bumalik, <laughs> may bumabalik.
naku,
Ayun, galit ba tayo dyan sa mga ano, nag-ghost, tapos biglang bumabalik, pag naka-move on ka na.
bumabalik. Oo. Mm-hmm.
Correct. <laughs> Boom! Balik lahat. Pwedeng mabawi ang <laughs> pinaghati-hatian yung properties niya na mana.
Naku.
Or, worst is, Diyos ko, naka-move on ka na, nagkaroon ka na ng bagong family, tapos, bumalik, nag-appear, mapapawalang bisa ang second na kasal.
Mm-hmm. Oh.
Ayun. Kasi, ang sabi ng Article three ninety-two, ito na sa mana, no? Sa Civil Code, if the absentee, yung nawawala, ay bumalik, nagpakita, or hindi man siya nag-appear, pero yung existence niya is na-prove, he shall recover his property in the condition in which it may be found.
Opo. Mm-hmm. Mm.
And the price of any property, kung nabenta na yung property, or ano ba to, na-donate ba?
Oo. Opo.
Mga ganyan, alienated yung property, ang babawiin niya dito is yung presyo ng property.
Correct. Mm-hmm.
No?
Mm.
But he cannot claim either fruits or rents. Yun sa mana.
Opo.
Paano naman daw sa kasal? The spouse present must institute a summary proceeding for the declaration of presumptive death of this absentee. At sabi natin kanina, without prejudice to the effect of reappearance of the absent spouse. So magpa-file ngayon ng affidavit of reappearance yung bumalik na ex or spouse at mapapawalang bisa yung kasal na second.
Mm.
Pero ang epekto nito sa mga bata, no?
Mm-hmm.
Siyempre, nung nag-move on yung present spouse, nagkaroon ng anak, so habang hindi pa nag-a-appear yung asawang nawawala, legitimate yung mga bata, no?
Yes. Mm. Mm.
Ang epekto lang nito, kapag nagkaroon ulit ng anak, yung second marriage, pero nakapag-file na ng affidavit of reappearance, yung taong bumalik, no?
Mm.
Yung subsequent children, illegitimate na sila.
Naku, ang sakit nun, attorney. Akala mo happily ever after na kayo, tapos biglang balik nung lost husband or nung lost wife man with matching, "Hi honey, I'm home."
<laughs>
Naku.
Parang sa pelikula lang natin yan nakikita, no?
Opo, attorney.
No? Biglang bumalik. <laughs> Ayun. Kaya dapat dumaan tayo sa tamang proseso. Hindi ito shortcut para lang makamove on. Kung magpapadeclare ka man, is talagang meron ka talagang paniniwala na wala na siya.
Ah, attorney, saan po hihingi ng declaration? At anong evidence ang need ibigay kung wala ngang makuha na info?
No?
Yes, attorney.
Mm-hmm. So, pinafile to sa Regional Trial Court na merong jurisdiction dun sa local civil registry kung saan naka-register yung kasal nyo.
Mm-hmm. Mm. Opo.
Ayun. At second question is, anong evidence?
Anong evidence?
Eh, wala ka nang balita.
<chuckles> Opo.
<laughs> Obviously, wala ka talagang balita kapag wala naman ta- na talaga siya.
Yes po.
So, ang evidence po natin dito is, unang-una, sasabihin mo yung circumstances na apat na taon na wala kaming balita, hindi na namin alam kung nasaan siya.
Mm. Mm.
Hinanap na namin siya sa lahat ng pwede niyang <laughs> mapuntahan.
Yes.
Sila din walang idea.
Mm.
Um, and dapat ilagay din doon kung anong evidence mo. Nagkaroon ba ng shipwreck?
Opo.
Nagkaroon ba ng uh, eroplano na missing? And it happened na pasahero siya ng eroplano na yan.
Mm. Mm.
Parang may naalala ko, na, uh, balita to dati eh, yung isang barko na uh, inatak ng isang dummy boat, walang tao, siyempre nabutas yun, no?
Opo. Mm. Opo.
Yung isang engineer doon, hindi nakaakyat kasi nasa, nasa kwarto siya, no?
Mm. Mm.
So, Ayun, siya lang yung missing. Hindi na rin nahanap.
Hmm. Yung katawan niya.
Ni-rescue, oo, na-rescue sila nung isang ng U S.
Yes po.
Pero wala na rin silang opportunity para hanapin kasi malalim daw yun eh.
Mm.
Kasi pag sa barko daw, correct me if I'm wrong, sa ating mga seafarers dyan, no?
Opo.
Sa barko daw talagang parang stories yan eh.
Hmm.
Ganon daw talaga ka ano?
Building, opo.
Oo, ganon daw talaga kalaki yan.
Mm.
So yun, hindi na nila mapuntahan sa loob kasi yung current ng water, no?
Opo. Yes po.
So, ang nangyari dyan, hindi na nahanap, hindi na rin na-confirm whether buhay pa nga ba siya or no, wala na.
Hmm.
So yung family, uh, after uh, how many days, nagpamisa na, na din.
Opo. Mm.
So sa case na to, uh, kasi father to eh, ng mga bata, no?
Hmm. Mm.
Although nasa college na yung mga bata noon, they just lost their mother parang few years, tapos nangyari pa yon.
Mm. Ay, gano'n.
So, uh, paano na yung paghahatian ng mga bata?
Yes.
So dito, five years lang, no?
Hmm.
Pwede nang ma-open yung kanyang succession para sa mga anak niya. Ayan. So naalala ko lang siya.
Hmm.
So napakadelikado rin pala uh, H R din, yung ganyang trabaho.
Opo.
Akala natin, yung mga seaman natin is pag umuwi, ang daming pera, yung mga kamag-anak, alam mo yon, akala mo, hingi ng hingi.
Yes po. Mm. Correct.
Pero hindi alam yung hirap din ng ating mga kababayan dyan.
Yeah. Salute sa mga seaman na syempre homesick din yung kalaban mo niyan kapag matagal kang nasa gitna ng karagatan.
Mm-mm. Mm-mm.
Ayan. Na hindi kasama ang iyong pamilya.
Mm-mm. Pamilya.
Ayan. Thank you, attorney, sa unang question. Ito naman yung pangalawang question. Hello po, ma'am. Paano kung katulad sa history ko, twenty years po kami iniwan? Wala akong balita sa kanya, pero nitong two years, nalaman ko meron na siyang ibang pamilya at meron siyang apat na anak.
Mm-mm.
At ako naman nagkaroon ng asawa pero wala kaming anak.
Mm-mm.
At ano ang tawag dito kung sumahin, wala kaming ugnayan, nasa four to five years na. Maituring ko ba na hindi na valid ang kasal namin? <laughs>
So, walang expiration ng kasal.
Hmm.
Kaya yan yung sinasabi ng ating mga lolo, lola noon, magulang na ang pagpapakasal ay hindi parang, ano yon?
Kanin na mainit.
May, oo, <laughs> kanin na isusuwa na pag nainitan ka, <laughs> luluha.
<laughs> Iluluwa.
Ayun.
Yun.
So once na nagpakasal ka, walang expiration yan. Kahit magsawa man kayo sa isa't isa, maghiwalay kayo, walang communication.
Hmm. Opo.
Basta hindi pa nadideclare as null and void yung kasal, <laughs> then valid pa rin yung kasal na yan. Hindi yan mag-e-expire.
Hmm.
Unless, uh, wala ka na talagang balita, meron ka ng belief na wala na talaga siya, no?
Stop. Mm. Yes. Opo.
Pero dito kasi hindi applicable yung topic natin kasi alam niya na buhay yung kanyang asawa.
Yes.
It's just that wala na silang communication, may sarili-sarili na silang buhay.
Mm.
So ang dapat dito, kung meron kayong grounds para i-question, no, na hindi valid yung kasal nyo, mag-file kayo ng declaration of nullity of marriage or annulment.
Correct. Mm. Ayun.